Ang laki guys, no? Ang laki ng blade na to guys. Pambira. Ito pala to kalaki guys. Kaya pala sabi ng iba, uh, matindi pala talaga ito gamitin kasi sobrang laki.
Malalaman guys kung original yung blade. Yung malambot siya, hindi siya matigas guys. Yan. Parang flexible siya guys. Legit nga. Kung mayroon kayong ganito guys, uh, ayan, mga, mga barbero, mga baguhang barbero, kung hindi nyo pa alam kung paano magkabit, what's, what's this? What's, what's, what's this?
Ginagawa mo.
Yan. Pasok natin guys ha. Dandahan lang. Yan natin guys. Ayan guys, uh, magandang tanghali sa ating lahat guys. Uh, magandang araw sa ating lahat. At ngayon guys ay tagal tayong hindi nakapag-upload guys dahil sa sobrang busy natin guys sa ating trabaho. Uh, almost uh, two weeks guys, mahigit na hindi tayo nakapag-upload. Uh, ngayon lang guys, kaya medyo maiksi itong upload natin. Uh, share ko na to guys yung ano natin, in order, in order ko sa Lazada guys na blade. In order ko ng malaking blade. Uh, maramihan na blade na guys ang in order ko. Uh, ito guys, dumating na kanina. Uh, mga siguro mga three days din guys. Uh, in order ko, three days dumating siya guys. Buksan natin guys sa Lazada guys, sa Lazada. Buksan natin guys kung gaano siya kaganda. Kasi maganda naman yung feedback guys ng mga nag-order nito. Kaya uh, na try, itatry din natin guys kung talagang legit talaga ba na matulis, uh, matalim, uh, matagal ang purol. Ayan guys, uh, buksan natin. Ay, dirty pala to, dirty. Pwedeng kagatin guys, dirty. Sa ano pala to buksan guys, medyo hard din. Maganda pagkabalot guys eh. Ayos din ang pagkabalot nito. <laughs> Pala. Ayan. Yun. Ayos guys. Ayan guys. Ayan. Yan yung in-order natin guys oh. Ay, baliktad pala. Ito pala guys. Yan.
Ang laki guys, no? Ang laki ng blade na to guys. Ang bihira. Ito pala to kalaki guys. Kaya pala sabi ng iba, uh, matindi pala talaga ito gamitin kasi sobrang laki. Pagka inahit ko pa lang dito guys, sa ulo, talagang matatakot na yung <laughs> matatakot na yung bata guys. Ayan, sobrang laki ang blade na to. Pero guys, joke lang yan dahil ang ilalim nito ay talagang natural na blade guys na maliit lang. Ayan, buksan natin guys ha. Laman nito guys is one hundred kahon. one hundred pieces siya guys. one hundred pieces. Ayan. Buksan natin.
Ang ingay naman ng aso nito.
Ito buksan.
Chi! Ang ingay-ingay nyo!
Ingay-ingay naman itong asong to. Pasensya na guys, maingay talaga ang aso dito.
Chi! Ang ingay-ingay nyo! Chi! Grabe ang ingay-ingay nyo!
Ayan guys. Ayan guys oh. Ayan. Tcharan! Ayan ang laman niya guys. Ayan. C. C. C.
Ginagawa mo?
C. Ayan oh. Oh, tutukan ng maigi kung anong mangyayari. Uh, ay, nalaglag. <laughs> Ayan na guys oh. Buksan nyo guys, buksan natin kung talagang testingin natin guys. Ha? Ang laman nito ay, tingnan kung anong, kung ilan laman nito guys. Yan. Bilangin natin. two, four, six, eight, ten. Ayan, sampung piraso guys. Ang isang piraso nito guys, ang laman nito, sampung ganto. Sam-, ang laman nito guys, sa malaking kahon ay sampung, sampung ganto. Sampu guys, sampung piraso din. Ay sampung kahon na maliit. Ngayon, ang laman naman nitong kahon na maliit ay sampung, sampung blade guys. Yan oh. Yan.
Ayan, sampung blade guys. Ayan. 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 Ayan guys, oh. Ayan. Kita nyo guys. Ayan, oh. Ayan. Ngayon, magbukas tayo ng isa guys kung talagang legit siya. Try natin sa ating uh, palabas. Pag nagputol kayo ng blade guys, ha, ganito lang. Huwag nyong balatan. Huwag nyong balatan guys. Putulin ha, paghatiin nyo. Huwag nyong balatan guys. Tupiin nyo na ng diretso guys. Ganyan, oh. Ayan guys, oh. Oh, diba? Tumunog guys. At least safe, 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 safe. Hindi makakasugat. Hindi makakasugat. Ngayon, hatiin naman natin guys. Paano hatiin? Ito lang yan guys, oh. Oh, hati guys, no? Galing. Diba? Ngayon, at ito na siya. Ayun. Malalaman guys kung original yung blade. Yung malambot siya, hindi siya matigas guys. Ayan. Parang flexible siya guys. Legit nga to guys. Yan, legit yan ha. Pagka ganyan ang blade guys, legit yan. Yung flexible siya guys. Kasi yung iba, yung iba guys, matigas. Mabilis mabali yun eh. Hindi mo magaganyan guys. Kasi pagka ginanyan mo, balik. Ah, kaya legit talaga to guys. Legit to, legit. Okay. Binuksan ko na. Yan. Yan na. Ngayon, try natin guys. Palit tayo. Palit tayo ng blade sa ating uh, razor. Ayan. Labaha. Ayan. Palit natin guys ha. Ayan. Tapos i-try natin yan guys. Ayan. Kung mayroon kayong ganito guys, uh, ayan, mga, mga barbero, mga baguhang barbero, kung hindi nyo pa alam kung paano magkabit, this. Ayan. Okay, ganyan lang guys, oh. Ayan lang ha. Oo. Okay. And then, pasok natin. Pasok natin guys ha. Dandahan lang. Ayan.
Okay. Salpak lang natin guys. Yun. Pasok. Pasok sa bangan. Ayos guys, oh. Matalim na to guys, ah. Try natin. Try natin ha. Yan. Yan. Try natin.
Ginagawa mo.
Yan. Okay. Try natin guys.
Ayan guys, sinubukan ko guys yung blade natin guys na nabili natin sa Lazada. Uh, matalim siya guys, kaya nakakatakot guys. Kaya dahan-dahan lang ako dyan guys. Paggahit sa aking bigote kasi super talas niya guys, baka masugatan ako eh.
Matalim nga guys, matalim. Ayos. Legit to guys, legit. Yan. Legit na legit to guys.
No, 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 no.
Ayos na ayos. Yun. Ayos. Ganun lang guys, kasimple. Yung in-order natin na blade ay ayos. Ginamit natin sa ating barbas ay ayos. Ganun lang. At kung paano natin ikabit sa ating uh, labaha yung blade. Kaya nakita nyo naman guys. Ayun. Yun lang guys. At maraming salamat sa inyong panonood. God bless all. Bye.